Hello, mga Mars! Sa video nga na ito ay mapapanood ninyo yung mga gawa namin kahapon. Araw ng Linggo, December 3, ay marami kaming gawang order. At makikita nyo nga dito na katulong ko yung aking mga anak. Apat kasi lahat yung aking mga anak. Yung panganay kong anak ay nagtatrabaho na. Ito namang pangalawa ko ay lalaki at nag-aaral pa. Ito namang aking pangatlong anak at pang-apat, ito yung madalas kong naaasahan sa pagbabantay ng tindahan. At sa mga oras nga na ito ay gumagawa kami ng 550 pieces na naka-styro na pansit bihon. Si Bunso, yung aking pang-apat na anak, ang nagtatakal ng bihon sa styro. Sobrang nagpapasalamat ako sa dalawa kong anak na babae na ito kasi gabi pa lang ng Sabado ay tinulungan na kami mag-prepare sa order na egg sandwich. 550 pieces nga yung kailangan namin. At gumawa din kami ng 200 pieces food pack, yung may chicken, rice at yung mixed vegetable. Kapag kami ay merong gawa na malaking pa-order, kailangan talaga full force, mga Mars. Pero kami-kami lang din, kaming dalawang mag-asawa at yung aking mga anak. Natsyempohan lang araw ng Linggo ay may pasok yung aking panganay. Kapag yun walang pasok ay tumutulong talaga sa amin yun sa paggawa ng mga pa-order.
Kapoy na. Dami pa trabaho. Okay lang. Para sa kinabukasan.
<laughs> Napakalaking bagay po sa katawan ng tao. Yung kahit napapagod ka na at puyat ka pa, ay nagagawa mo pang magpatawa o kaya naman ay tumawa. At eto naman yung aking mga panindang almusal sa umaga, mga Mars, araw ng Linggo. Hindi pa rin magpapahuli si Mars sa pagluluto dahil kahit marami at tambak tayo ng pa-order, kailangan talaga ay meron tayong kakanin at mga panindang almusal sa umaga. Baka sabihin pa ng iba ay, "Hindi ka makontento, Mars. Ang dami mo ng order, ay nagtinda ka pa talaga." Ganito kasi yun, mga Mars. Kapag po kasi ako ay nag-prepare ng mga pa-order sa umagang ito at wala akong panindang almusal, lahat po ng lalapit na customer ay kailangan kong mag-explain o magpaliwanag kung bakit wala akong panindang almusal at mga kakanin. Sa dami ng mga customer na lalapit dito, naku, ang hirap magpaliwanag, Mars. Kaya talaga pinagsikapan namin ni Mister na kami ay makapagluto ng almusal at ng kakanin na puto, puto pao at puto cheese at yung biko. Yes, mga Mars, yan lang po talaga ang kinaya ng powers namin gawin na kakanin. Absent muna yung ating kakanin na munggo sapin, sapin-sapin at yung kutsinta kasi talaga namang umaangal na si Mister at hindi na kaya. Tama na raw yung ganun, kahit papano ay merong mabili sa amin na puto at yung biko.
You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Oh, here I am to worship, Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether.
Habang nga kami ay nag-o-overtime, gabi ng Sabado hanggang madaling araw, ay sinasabayan namin ito ng mga worship song na napakasarap po sa puso dahil nakakawala po talaga ng pagod, nakakagaang ng pakiramdam. At ito naman yung proseso namin kung paano namin ginawa yung 550 pieces na egg sandwich. Yung pong palaman natin dito sa may sandwich ay yung egg na merong mayonnaise. Ako lang din ho ang gumawa ng palaman at katuwang ko rito si Bunso at yung aking pangatlong anak. Inabot nga yung aking mga anak dito hanggang alas 2 ng madaling araw. At hindi pa rin namin natapos yung 550 pieces dahil naubusan nga ng palaman. Kaya naman pinagpahinga ko na yung aking mga anak para matulog na at maaga pa kami sa araw ng linggo. Kami naman ni Mister ay nagpaiwan pa, mga alas 3 na nga kami nakatulog kasi nga mayroon pa kami mga inayos at gumawa pa ako ulit ng palaman na egg sandwich. Para kinabukasan, araw ng linggo ng umaga, ay matapos na rin yung bilang na 550 pieces na egg sandwich. At sobrang naa-appreciate ko talaga yung tulong sa akin ng mga anak ko na kahit makikita mo rito ay nakasimangot na dahil inaantok na sila, ay tinulungan talaga nila ako hanggang sa ito ay matapos. Mabuti na lang talaga itong si Bunso ay magaling. Yes, mga Mars, sanay siya sa mga maramihang gawa. Ang kailangan mo lang dito ay tuturuan mo siya kung paano gawin. Yung nagamit nga pala namin ritong Tasty ay 61 na balot, mga Mars. At syempre kapag sama-sama at tulong-tulong ay walang imposible. Lahat yan ay matatapos. Basta walang iwanan sa ere. Yung ganito karami na order na ginagawa namin ay iisa lang po ang may-ari niyan. Anniversary po kasi ng GIL Marulas ng Valenzuela. At sa video na ito ay ginagawa ko na yung pinaka-mixture ng ating fried chicken. At katuwang ko rito yung aking pangalawang anak na lalaki, siya yung aking tagahalo. At yung tagaluto naman ay si Mister. Ito naman yung order para sa dinner. Yes, mga Mars, 200 pieces na food pack na ang laman ay kanin, fried chicken at yung gulay na mixed vegetable. Sa kabuuan nga ng bilang, bale gumawa kami rito ng 1,300 pieces na order. At mapapansin nyo nga dito, meron kami nakasalang na biko, mga Mars. Nakalimutan ni Mister, meron pala siyang pa-order na isang bilao ng biko at bayad na nung nakaraang linggo pa. Mabuti na lang talaga na kahit tambak kami ng order ay naihabol pa ng luto. At eto naman yung gawa naming pansit bihon na 550 pieces rin ang kailangan. Nang mapaubos nga namin yung aming mga kakanin, panindang mga almusal, ay hindi na ako nakapagluto pa ng mga ulam para sa tanghalian. Nakapagluto lang ako rito ng 5 kilo ng pinakbet. At yung mga ulam na pinirito na pang-almusal, yun lang po ang pinagtiyagaan ng aking mga customer para ulamin.
para sa pananghalian nila. At etong si Mister, bukod sa pagpiprito ng mga manok, ay siya rin yung naghahalo ng aking pansit. Bali sa kabuuan nga, ang naluto kong pansit dito ay isang sako at 12 piraso na pakete ng bihon. At maraming maraming salamat talaga sa pamilya ko, sa mga anak ko na tumulong sa aking pa-order na ito dahil kung wala sila, hindi namin talaga kakayanin ni Mister. Ang nakakatuwa lang sa mga anak ko na ito, sanay na sila na ganito yung gawain namin ni Mister. Gumagawa kami ng mga pagkain, nagpapa-order, nagluluto, nagtitinda. Kaya ang madalas na sinasabi ko sa kanila na, "Anak, ito yung ating hanapbuhay. Dapat ay pahalagahan at higit sa lahat ay mahalin." Magmula nang maliliit pa lang yung aking anak at pinagbubuntis ko pa lang yung aking bunso, ay tindahan ko na ito. Kasabay ng paglaki nila, ay nakamulatan nila yung trabaho namin ni Mister na araw-araw talaga. Ito yung normal na lagi nilang nakikita sa amin mag-asawa. Naalala ko bigla nung panahon na talagang maliliit pa sila, mga Mars, mga elementary, high school, ay katuwang na talaga namin sila ni Mister noon pa. Bata pa lang talaga nahahasa na sa trabaho. Ang lagi ko sa kanilang sinasabi na kapag hindi nila alam ay magtatanong sila. Dahil mahirap talaga yung aming buhay at nakita nila yun. Kaya naman sa murang edad ay kailangan nilang matutunan kung paano makakatulong sa mga magulang. At dahil sa ganitong paraan sila lumaki, ay marami talaga silang alam at bagay na natutunan sa mga magulang nila. At sobrang proud kami sa mga anak namin. Dahil ang sabi nga namin, hindi lang dapat magaling sa loob ng bahay, dapat ay hindi rin pinababayaan ang pag-aaral. Dapat nag-aaral ng mabuti dahil nakita naman nila kung paano namin kitain yung pera para sila ay makapag-aral. At yung ganitong pa-order, yung ganitong karami, mga Mars, sanay na rin yung aking mga anak kasi noon pa man talaga ay gumagawa na ako ng maramihan na order. At eto rin yung aking mga suki na umu-order ngayon. Marami na rin na taga-simbahan na umu-order sa akin, lalo na kapag meron silang okasyon. Dito sila sa akin nagpapagawa ng pagkain na kakainin ng mga member ng church. At higit sa lahat, sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos sa kaalaman na ipinahiram niya sa akin. Hindi man ako pinalad na makapagtapos sa pag-aaral at magkaroon ng magandang trabaho, ay binigyan niya ako ng mas higit sa pinangarap ko. Ito yung trabaho na wala akong boss, kundi kaming dalawa ng asawa ko ang boss.
Sabado, happy birthday, advance.
Ma, may alis sa
Happy birthday to you, bawal.
At magbe-birthday nga yung aking bunso sa Sabado. At sa susunod na linggo na naman ay meron na naman tayong tanggap na malaking pa-order, mga Mars. At kasama ko na naman sa paggawa yung aking mga anak. Siyempre, merong budget yung mga anak ko pagkatapos ng order. At alas 6 nga ng hapon kailangan yung ating mga gawang pagkain. Kaya naman, alas 5 pa lang ay nag-umpisa nang mag-deliver si Mister at yung aking pangalawang anak. At 5:30 ng hapon, malapit nang matapos itong ating pa-order. Minamadali na para mai-deliver na lahat.